Magandang araw mga Lods, nandito tayo ngayon sa B T X Game Farm. Kasama natin ang taong nasa likod nito, ang aking uh, kapatid, kaibigan na si Brother Carl Ledesma. So, good morning kapatid.
Good morning, kapatid.
Ayan, salamat sa pag-imbita uh, sa amin dito sa iyong farm. So, uh, marami kasing nagtatanong sa akin mga kapatid na kung ano at sino si B T X Game Farm. Pero bago kita interviewin, uh, gusto muna kitang i-congratulate siyempre sa iyong success bilang isang breeder, uh, lalong-lalo na dito sa bagong uh, farm uh, extension mo. At uh, siyempre ang sa pagiging uh, regional endorser natin sa Supremo Infinity and soon to be magiging endorser na din ng Excellence uh, Livestock and Poultry Specialist. So, congratulations again.
Thank you very much. Thank you very much.
Congratulations kapatid.
Thank you, Brad. Yan.
So, ayun, uh, ang unang tanong ko sa'yo kaya bro is, uh, ano ba si B T X noon bago pumasok sa game fowl industry?
Ah, dati kasi si B T X, si Carl Ledesma, dati akong O F W. Oo, twenty-four, ah, from twenty twelve hanggang twenty fifteen, O F W ako.
Mm.
So, galing na ako sa Saudi Arabia dati.
Parehas pala tayo. <laughs>
Dating, ah, sa construction business.
Mm, assalamualaikum. <laughs>
Oh, <laughs> assalamualaikum. Ngayon, ah, naging, napasok ko yung manok twenty twenty-one.
Mm-hmm.
Ba, after nun, tw- ah, twenty sixteen, umuwi na ako ng Pilipinas. Nag-for good na ako kasi ang hirap eh. Ang hirap mawalay sa pamilya, sa ah, mga anak, sa asawa.
Mm-hmm.
So, nag-ano na ako ng, ano, nag-for good na ako rito. Tapos, ah, may konting ipon, nag-start ako ng restaurant business muna. Okay naman yung restaurant namin.
Mm-hmm.
Tapos, ah, nagkaroon ng pandemic. So, wala kang other, wala kang ibang source.
Wala ibang source of income. Oo, kasi halos sarado mga establishment, tapos nakapost lahat ng negosyo.
So, oo. Oo. So, ngayon, pinasok ko rin yung construction business, renovation, gano'n, mga maliliit lang na, so, by that time, pandemic, wala kang income sa hospitality industry.
Mm. Mm.
So, napasok ko yung pagmamanok dahil nga sa tad ko. Ngayon, nakabili kami ng mga materyales, dalawang broodcock, tsaka apat na pulet.
Mm.
Yun ang pinag-umpisahan namin.
So, in short, ah, talagang si B T X Game Farm ay ah, nag-start talaga as a backyard breeder.
Hindi lang backyard, baka mas malala pa sa sa backyard kasi
Mas malala pa sa backyard. Oo, kasi nabanggit mo nung isang araw, ah, ilang inahin at ah, ilang broodcock ang sinimulan mo?
dalawang broodcock at apat na inahin lang. Nag-umpisa ako sa mga sa mga Kelso tsaka sa Golden Boy Sweater. Yun lang talagang bread and butter ko rito sa farm. Yun, yun ang pinag-umpisahan namin.
Mm. So marami tayong mga subscribers and ah, viewers ngayon na ang sitwasyon nila ngayon ay ah, yun din ang sitwasyon mo nung nagsimula ka.
Mm. Nung nag-umpisa, oo.
Oo. So, paano mo napalago ang ah, B T X Game Farm?
Ah, unang-una siguro nilinya tayo ni God. Ah, so nung nalinya tayo sa ganito, at that time siguro lahat naman siguro ngayon yung karamihan na mga backyard breeders gusto rin, ah, magkaroon ng magandang farm, magand-, ganun din ako.
Mm-mm.
So ginawa ko, ah, humingi ako ng guidance kay Lord na kung talagang linya ko to Lord, ah, gabayan mo ako.
Mm-mm.
Tapos, ah, at the same time, umalis ako sa construction, focus ako talaga sa manok. Focus as in, focus sa manok. Asawa ko, all out support sa ginawa ko. At nag-payback din naman ngayon dahil, ah, nagiging livelihood na namin ng pamilya ko. Ito na yung bread and butter ng, ng naming pamilya. Dito ko na pinag-aaral yung mga anak ko. Dito na namin kinukuha lahat ng mga panggastos namin.
In short, ah, ito yung iyong ah, number one na source of income.
Source of income, yeah. Ito na yung naging ano ng source of income dahil, ah, maganda naman talaga. Basta iwasan mo lang yung sugal side.
Kita naman natin yon kasi syempre hindi naman hindi mo naman masasabi sa amin yon na maganda ang ah, ganitong klaseng negosyo kasi kita ang ebidensya sa resulta, which is eto ngayon, at alam natin na may mas mararating pa ito na mas mataas pang level, no, sa larangan ng ah, ng pagmamanok.
Oo. Mm-hmm. Oo, pinaghirapan natin. Mm.
Brother, nung nagsimula ka dun sa apat na inahin at dalawang broodcock, ah, paano ginawa mo?
Mm.
Unti-unti para lumaki? Nag-infuse ka ba ng ibang bloodline? Nag-invest ka ba? Pa- paano? Paano siya napunta sa kung ano si B T X Game Farm ngayon?
Ah, yung apat na yon, ah, yung dalawang broodcock, apat na hinahin, ah, ginawa ko muna crosses.
Mhm.
Gawa muna ako, ah, Kelso to sweater, ah, sweater to Kelso muna ginawa ko.
Mhm.
Ginawa ko muna yun para, yun ang turo sa akin ng mentor ko eh. So, ganito muna gawin mo. So, ginawa ko yun, naglaban, tinesting muna.
Mhm.
Tapos, awa ng Diyos, ang daming panalo. Yung sa akin talaga, ang daming panalo. Impressive pa sila nanalo. Tapos, ang nangyari, binilid ko ulit yung mga anak ganito. Hindi ko nakita na Nagyabong ako dun sa inbreed.
Mm.
Madaming hardship, maraming mga pangit na lalabas sa inbreed.
Sa inbreeding.
Oo. So, ang ginawa ko, nag-research ako, ah, basa talaga, basa, basa sa mga magazine, basa sa basa tapos nanonood ako sa mga YouTube kung sino yung mga may legit na materyales, tapos hanggang sa nakilala ko yung mentor ko sa breeding, si ninong ko, si Dennis Espino.
Yun. Shoutout kay ah, Idol ah, Dennis Espino.
Siya
Nung araw, pinapanood ko pa yun sa ano eh, P B A.
Oo, sa Santa Lucia Realtor siya, oo.
Oo, <laughs> Realtors. Oh, bata pa ako noon, napapanood ko na siya.
Oo, siya siya ang naging mentor ko talaga at siyang doon ako ano, doon gumanda yung breeding ko, sa programa niya.
So aside from ah, Idol ah, Dennis Espino, ah, sino pa yung ibang mga breeder ang pinagkuhanan mo ng mga materyales mo ngayon dito sa farm?
Hmm. Ah, si ano, si Sir Nito Mendoza, diyan na diyan ang umpisa natin ng materyales sa Kelso tsaka sa Golden Ball, Fantastic Ella.
Mm.
Tapos sa uh, over along the way, marami na tayong mga naging kaibigan. Isa ngayon na pinagkuhanan natin si Jason Amaba, taga Pampanga sa Angeles, yan kaibigan natin.
Mm, mm. Ah, oo, na-meet ko si Sir Jason nung ah, Presidential Cup natin sa ba Mabuhay at Bacolor yata.
Laban sa Bacolor. Oo, Mabuhay at sa Bacolor, oo.
Mabuhay at sa Bacolor. Oo.
Ngayon, ah, from there, ang sikreto kasi doon, dapat yearly may infusement ka. Ah, ibang ngayon, nag-straight breed kasi ako eh. Para hin- yung itsura ng manok mo, uniform. Uniform talaga. Nag, ah, ginagawa, ginagawa ko pa rin naman ng inbreeding, pero yung inbreed kasi, pag wala na akong choice. Kunwari, ma-maintain yung, yeah, yung linyada.
Para lang ma-maintain yung linyada. Oo.
Kasi, napaka, ano sa akin nung genetics eh. Napaka, ah, napaka-importante yung paggawa mo nung, nung materyales.
Mm.
Kasi, sabi nga ni Sir Nene Abello, I'll rather breed uh, fowl on a, uh, on a genetic sides rather than in a performance side, sabi niya.
Performance side.
Pero sa akin, uh, I will breed through genetics, pero dapat yung performance pa rin ang tinitingnan ko.
Oo, kasi ah, sa akin, sa pagkakaintindi ko kasi sa breeding, pagka maayos kasi ang genes ng iyong breeders ay ah, performance will follow.
Yeah, performance will follow.
Sabayan mo pa ng magandang pag-aalaga from sisiw hanggang ranging.
Mm.
Yun yung tinatawag natin na upbringing, no? Yung simula sa sisiw hanggang ma-range, hanggang sa ma-cord.
Mm.
So, yun ang mga techniques mo.
Ngayon no, tapos ngayon ang mentor naman natin si Sir B-Boy. Ah, lagi siyang naka-ano sa laban ko, naka sa, sa laban siya talaga ang mentor ko sa laban ngayon.
Mm.
Pag may kailangan ko, tatawag ko, "Sir, ka, may laban ako ng ganito, eh, manok natin ganito." So, so ang sasabihin niya, "Okay, ganito gawin mo. Tatawagan natin 'yan." Tapos tumasagot <laughs> naman lagi.
Mm.
Pupuntahan pa natin sa Tanay. So, ah, talagang nagpapasalamat din ako kay Sir B-Boy at ah, tinanggap niya tayo as apprentice niya rin sa labanan. Ngayon, mm, papadala pa yan ng mga videos, anong nakikita mo. Kasi si Sir B-Boy is talaga educator siya.
Mm.
So, anong napapansin mo, sasabi niya dun sa mga video, "Sir, ganito." "Hindi, meron pa yan," sabi niya. "Tignan mo mabuti." So, by that way, I'm a student of uh, Sir B-Boy kasi ang dami niya rin panalo. Tapos, uh, mahilig din kami sa Kelso. So, yun ang isang ano ko, gusto ko pa, yung kaalaman ko sa bloodline na yun, mas, ano ko siya, mas ah, laliman. So, kasi yun ang bread and butter natin eh. Kaya, dahil kay Sir B-Boy, mas ma, napa, ano, napalawak pa yung kaalaman natin.
So, ayun, maraming maraming salamat kay ah, Idol ah, Biboy Enriquez. So, napansin ko yung mga puti mo yun.
Thank you, Sir B-Boy.
I'm sure sa kanya galing yun.
Yeah, ah, binigay ni Sir B-Boy sa atin. Ah, kasi kumuha rin siya sa atin ng Kelso.
Mm.
Ngayon, ayaw kong, ano, ayaw, gusto niyang bayaran sa akin. Sabi ko, "Sir, hindi, regalo ko sa'yo." Sabi niya, "Hindi," sabi niya, "negosyo yan," sabi niya.
Mm.
"Hindi, ganito na lang, sir," sabi ko, "palit tayo, puti mo kako sa ah, Super Kelso ko," sabi ko. "Okay," sabi niya, mabait si sir eh, ah, madali siyang kausap. Tapos sa breeding, nagtatanong din siya sa akin kung ano, kamusta yung mga breeding mo.
So, sharing of ideas at the same time yung kung ano yung ah, nakikita niyang ah, laps mo eh ini-improve pa niya dahil syempre alam naman natin yan na Sir Biboy Enriquez ay isang legendary breeder talaga yan.
Ah, sharing of ideas. Hmm. Legendary breeder, yeah.
So, when it comes to experience eh talagang mahaba.
Mahaba na yung kanyang resume.
<laughs> Oo.
Oh, kaya na ano, ah, tulong lang sa tulong, tinutulungan niya rin ako sa breeding ko, sa ano ko, lalong pag yung pag sinabi mong puti, pinapaganda namin lalo.
Mm.
Ganun. Ah, tapos ah, alam mo naman si Ninong ko Dennis is talagang mga puti talaga ang kilalang kilala sa kanya.
Mm.
So pinaghahalo ko yung yung kanyang puti at um, magaganda talaga lumalabas eh.
<laughs>
Yun ang ano talaga, pati laro magagaling.
Mm. So ayun mga Lods no, ah, ang dami nating natutunan dito kay ah, Brother Carl Ledesma no. So huling tanong ko sa iyo brother, ah, ano ang maipapayo mo sa mga kaibigan natin na gustong pasukin ang game fowl industry?
Ah, Pinakamapapayo ko sa inyo, mag-umpisa kayo ng tama. Lagi naman sinasabi yan siguro sa vlog. Mag- totoo yan eh.
Totoo naman.
Mag-umpisa ka ng tama, huwag kang manghingi.
Mm.
<laughs> Kasi pag bi- hihingi ka sa isang farm, bibigyan, hindi ka naman bibigyan ng the best.
Meron man magbibigay pero siguro limited.
Oo. Eh, hindi. Sabihin na natin ang katotohanan, eighty percent, yung totoo lang, eighty to seventy percent hindi ka bibigyan ng the best.
Realidad, no? Oo.
Kasi bigay lang yun. Pag binili mo yung manok at pinili mo yung pinakamaganda at nag-request ka ng magandang line, bibigyan ka yung the best, yung worth of worth nung pinambili mo.
Mm.
Yan.
Siyempre, yun yung, kumbaga, dapat suklian natin ang ah, hard-earned money ng ating mga buyer at, no, at customer.
Suklian natin ng tama. Yan. Yan. Pangalawa, iwas kayo sa sugal part ng industriyang ito.
Yan ang number one. Agree ako dyan.
Yeah. Iwas ka sa sugal. Hindi natin maiwasan na pumusta ka kasi may laban mo.
No, let's say, normal naman talaga yun kahit sa anong sport, sa boxing nga, talagang may pustahan eh.
Mm. Oo.
Pero, siyempre, ang sinasabi natin na iwas sa sugal, eh, yung wag magpasobra.
Huwag magpasobra.
As much as possible, kung kaya natin minimum bet lang, minimum lang.
Huwag gagamitin, huwag gagamitin yung pang-personal na ga- panggastos sa pamilya at sa sangsugal.
Tama.
Kung gusto mong makilala sa uh, balanse sa industriyang ito, mag-ipon ka ng para dito sa sa manok.
Mm. Balance lang, balance lang.
Huwag mong gagalawin yung para sa pamilya mo. Tapos, uh, ang gagawin mo, minimum lang. Marami ngayon, no pot money, para makilala yung mga manok.
Mm.
Pumunta ka sa five, six, seven, four.
So, ang ibig mong sabihin doon sa mga prestige events.
Lumabang ka na lang din, lumabang ka na dun sa mataas na level. Kasi doon, marami makakakita ng manok mo. Yun yung, yun ang intab-
Doon, doon, tsaka, do- tsaka yun yung ano eh, kumbaga doon mo makikita kung talagang maayos yung resulta ng pagbi-breed mo. Kumbaga, makikita mo rin naman yun actually sa two hits and three hits, pero mas, kumbaga, mas maganda kung yung standards ba or yung
oh, yun yung entablado. Oo. Hindi, ang ano kasi ngayon, ang katanungan mo sa akin is, paano tayo pupunta sa mataas na level ng pagmamanok?
mm, mm,
Sasabihin ko na yung totoo, wala sa two hits ulutan, wala sa three hits ulutan.
mm,
Kasi pare-parehas din yan na gusto lang ng mga yan manalo sa pera. Pero kung gusto mo sa entablado at makilala ka, marami ngayon no pot money po na mga four, five stag, five cock, no pot money, meron pang per win, salihan yun.
oo.
Andoon ang entablado ng pag-ano nyo. Kasi pag nag-champion ka dyan, doon ka makikilala at makikita ng mga uh, buyer ng manok. Pag sa two hits, three hits, ang dami dyan, mabackyard din ng anong ang labanan dyan. Hindi yan counted sa ano, kahit mag-champion ka ng sampung three hits, sa three hits o two hits na ulutan, hindi yan counted.
Mm.
Ang count dyan, mga big event, four, five, six, seven stags, or yung mga circuit derby, dyan po kayo lumaban. Yan.
So ayan mga Lods, no, ah, narinig natin si Brother Carl Ledesma. Ah, kanina, kung, kung ibig sabihin na uh, brother, sa pagmamanok, kung meron tayong ah, tawag dito yung delousing, purga, yung ganon.
Hmm.
Kanina may nabanggit ka sa akin eh. Ano yon yung tat, ito yung pinakamalupit mo ng sekreto, dasal, ano yon?
Ah, pinaka ano ko na <laughs> sikreto talaga, magdasal ka. Magdasal ka sa Diyos.
Secret weapon mo yon.
Number one, magdasal ka, galingan mo sa ginagawa mo. Tapos, ah, maglaban ka, makipag-compete ka. Tapos, magbenta ka at mag-ipon.
Benta. At mag-ipon. Oh, para
Oh. Ngayon, yung inipon mo, unti-unti, gi-, ah, i-upgrade mo yung pangarap mo.
upgrade.
Unti-unti, step by step, step by step, hanggang marating mo yung gusto mong mangyari sa karir mo. Huwag kang, okay, pag nagmanok, may magsasabi sa'yo, pare, laban na natin yan. Oh, pwede na ganito, malaki premyo. Kung may pangarap ka at pumunta ka sa sugal side, walang mangyayari.
So, ayun mga Lods, no?
Sugal, kaya nga, sugal eh.
Ah, <laughs> napakaganda ng ah, tips at ah, message sa atin ni Brother Carl.
So,
Bro, maraming maraming salamat sa oras mo at sa pag-imbita sa amin ni Bro Rugby para makapunta dito at makausap ka at para makapag-share ka ng ah, ideas and tips sa ating mga viewers.
maraming salamat din.
So, again, brother, congratulations.
Thank you very much.
At maraming maraming salamat. So, yun lang mga Lods, no? Abangan nyo pa ang ibang video namin ni Brother Carl. Ayan, sa susunod na episode. Thank you and mabuhay kayong lahat.